Ang iyong kapatawaran.
Dami mo talaga dugo.
Kapagpagan na po.
Doon sa kabila.
Dulo, kurbada. Sige ba, dulo ka, dulo. Dili, sa dulo. Tuloy, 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 tuloy. Tuloy yan, tuloy yan. Tuloy na ninyo, tuloy na. Tuloy yan. Diretso na ninyo, diretso na. Paltay mo na yung isa. Paltay ninyo yung isa, paltay ninyo, palit. Tuloy na kasi bahala, tuloy na yan, tuloy na yan. Wala bitawan na, palit pa lang, palit pa lang yun. Palit pa lang. Sarap, ang buhay na nakahiga. Isa, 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 palit. Sarap. Palit isa. Palit isa, sino mapalit?
Hi ma'am, hi po.
Palit isa, palit isa. Nasa harap. Palit si Jay, palit si Jay. Uy, takbo eh, palit si Jay. Kaliwa. Tiis, malapit na nila.
Bibigyan Tuyo ng ating simbahan sapagkat ang pag-encourage sa kanyang pagbabago ng loob sa pagitan ng Panginoon ay sadyang napakadelikado. Napakadelikado. Noong gano'n. Hindi sana kasama yung pagbahaw ng mga sugat sa katawan na mawala din yung pagnanasang magbagong buhay. Sana hindi kasamang natuyo ng mga pawis ng pagpapainit sa Morionan ang kasigasigang gumawa ng mabubuti at kalugod-lugod na mga bagay. Sapagkat sayang, no, napakalaking sayang kung kasabay ng pagtatapos ng mga mahal na araw ay natapos din ang ating pagsumikap na magpakabuti sa harap ng ating kapwa at ng Panginoong naghirap para sa tanan. Magiging katulad lamang tayo ni na Maria Magdalena na nagsisikip ang dibdib sa pagkamatay ni Jesus at pagkawala ng bangkay. Magiging katulad lamang tayo ng dalawang alagad na walang magawa kundi pagmasdan ang nakatiklop na panyo at kayo linong ibinalot sa katawan ni Jesus. Hindi naiintindihan ang mga pangyayari. Hindi nauunawaan ang mensahe ng Alam po ba ninyo kung bakit minarapat ni San Juan na ilagay sa mga bibig ni Maria Magdalena ang mga salitang kinuha sa libingan ng Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala? Ito po'y upang labanan ang chismis na ipamamalita ng mga punong saserdote na ang mga alagad mismo ang nagnakaw ng bangkay ni Jesus upang papaniwalaan ng mga tao na nabuhay na magmuli si Jesus. Kaya naman inilagay ni San Juan sa huling bahagi ng ating ebanghelyo na maging ang mga alagad ay hindi pa nauunawaan ang muling pagkabuhay ni Jesus. Kailan lamang mauunawaan at maintindihan ng mga tagasunod ni Jesus na muli itong mabuhay. Mangyayari lamang po ito sa mga kung bakit walang laman ang libingan. Walang laman sapagkat siya'y muling nabuhay. Sa panahon ng sinasabing pagkawala ni Jesus sa libingan, ang mga alagad at ang iba pang mga tagasunod ni Jesus ay lito.